Magandang araw sa lahat. Ngayon ay tatalakayin ko ang pinagmulan ng wika at tungkulin at antas ng wika. Unahin natin ang teorya ng pinagmulan ng wika. Saan nagmula ang wika gamit mo ngayon? So, ang wika ay isang bikulo sa pagkakaroon ng isang mabisang komunikasyon. Dahil sa pamamagitan ng wika, tayo ay nakakapagkomunikasyon. Napaparating natin ang mga nais nating sabihin sa bawat isa. Kung tayo ay mayroong nararamdaman, napaparating natin iyon sa pamamagitan ng isang wika. Ang isang wika rin ay isang kaluluwa ng isang bansa. Dahil sa pamamagitan ng wika, tayo ay nakikilala na isa tayo mga Pilipino dahil sa wika nating ginagamit. Ang wika sa ating bansa ay kabilang sa malaking pamilya ng mga wikang Austronesian na mayroong 500 na kasali sa mga wikang ito at sinasabing 1/8 ito sa kabuuang wika sa mundo. Kabilang sa mga ito ang mga wika sa Taiwan hanggang sa timog ng New Zealand at mula sa isla ng Madagascar hanggang sa Easter Island. Mayroon itong dalawang teorya. Ito ang teoryang panrelihiyon at teoryang scientific. So, unahin natin ang teoryang panrelihiyon. So, ang teoryang panrelihiyon sa ating mga Pilipino ay likas ng pagiging relihiyoso. Naniniwala tayo sa makapangyarihang manlilikha sa lahat ng bagay dito sa mundo. Likas ang pagbabatay natin sa mga pangyayari sa banal na kasulatan o yung tinatawag na Biblia. So, sa ating mga Pilipino ay mayroon tayong mga iba't ibang relihiyon. Mayroon tayong Roman Catholic, mayroon din namang mga Christian at mayroon ring Islam. So, iba't iba tayong mga relihiyon, pero iisa lang ang ating pinaniniwalaan kundi ang mga sinasabi na nasa Biblia. So, dito rin hinugot ang teoryang pangrelihiyong umiikot ang basihan ng teoryang ito sa kwento na ang Tore ng Babel na nababasa sa Genesis 11 verse 1 to 9. Basahin natin ang Tore ng Babel. So sa verse 1, sa simula iisa ang wika at magkapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa verse 2 naman, sa kanilang pagpapalipat-lipat sa silangan, nakarating sila sa iisang kapatagan sa Shinar at doon nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginagamit na bato at alkitra ng kanilang semento. Ang sabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toreng abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magwatak-watak sa daigdig. Bumaba si Yahweh upang tignan ang lungsod at ang toreng itinayo ng mga tao. Sinasabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat, iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig, kaya natigil ang pagpapatayo ng lungsod. Babel ang tinatawag nila sa lungsod Na iyon. Dooy ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao at mula roon nagwatak-watak ang mga tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. So, sa pagnanais na mapantayan at mahigpitan ang kapangyarihan ng Diyos, sila ay nagbalak na magtayo ng mataas na tore. Iisa lamang ang wika ng mga tao sa lugar na iyon bago nila gawin ang plano. Ngunit pinarusahan sila ng Diyos. Pinag-iba-iba ang kanilang wika upang sila ay hindi magkaintindihan at hindi na matuloy pa ang kanilang makasariling hangarin. Dumako na tayo sa teoryang scientific. Nagkaroon sila ng mga masusing at kritikal na pag-iisip kung kaya't nagsimula na rin silang magtanong kung paano ang mga tao ay nagkaroon ng wika. Sa pag-usbong ng mga makabagong pag-aaral, nagsimula na ring magkasilabasan ang mga teorya ng mga scholar patungkol sa wika. Halimbawa na lang rito ay ang mga teorya ng Dingdong, teoryang Pupo, teoryang Yoheyo, teoryang Bawaw, teoryang Tata at teoryang Tararabumdeye. Unahin natin ang teoryang Dingdong. So batay sa teoryang ito, ang wika raw ay nagmula sa paggaya ng mga sinaunang tao sa tunog na maririnig sa kalikasan. Maaaring ito ay mula sa langitngit ng kawayan, tunog ng hangin, ragasa o hampas ng tubig, kiskisan ng mga dahon at marami pang iba. Marahil siguro ito ang dahilan kung bakit ang salitang boom ay naiuugnay natin sa pagsabog, ang salitang splash ay naiuugnay natin sa paghampas ng tubig. Gayon din naman ang whoosh para sa tunog ng hangin. So nabuo ang wikang ito dahil sa mga sinaunang tao na ginagaya lang nila kung ano ang mga naririnig nila sa paligid, kung ano ang mga tunog na nagagawa sa ating kalikasan. Ang pangalawa ay ang teoryang bawaw. So ang teoryang bawaw, ito ay bumabatay sa tunog na likha ng mga hayop katulad na lamang ng aso. So ang teorya namang ito ay binabasihan dito ang mga tunog ng mga hayop, tunog ng mga ahas, tunog ng mga ibon, iba't ibang klase ng hayop. Diyan binabase ang teoryang bawaw. Susunod naman ay ang teoryang popo. So ang teoryang popo ay nagmula raw ang wika sa mga salita o tunog na namumutawi sa bibig ng sinaunang tao sa tuwing nakakaramdam sila ng masidhing damdamin, katulad ng matinding tuwa, nagpupuyos na galit, matinding sakit o kirot, malinamnam na sarap, kalungkutan at marami pang iba. So diyan nabuo ang teoryang popo.
Dito naman tayo sa teoryang tata. So ang teoryang tata sa mga kumpas at galaw ng kamay na ginagawa ng mga tao sa mga partikular na okasyon ay ginaya ng dila hanggang ito ay nag-produce ng tunog at natutong magsalita ang mga tao. Ito ay basihan ng teoryang ito. So ang teoryang tata naman ay ito ay ang paniniwalang pinakamalapit na katotohanan teorya sapagkat dila talaga natin ang isa sa medium sa pagkabuo ng mga tunog ng mga titik, salita o ang wika natin mismo. Dito naman tayo sa teoryang Yoheyo. So ayon sa teoryang ito naman, ang wika raw ay galing sa mga tunog na persang pisikal. Halimbawa na lang rito ay kapag magbubuhat ka ng mga mabibigat na bagay. Diyan nabuo ang teoryang Yoheyo. So ang mga tunog na nilikha ng tuwing may pisikal na ginagawa ang tao ay pinaniwalaang simula sa pagsasalita ng tao. Ang panghuli naman ay teoryang Tararabumdeye. Pinaniniwalaan na sa mga tunog na salita sa mga ritual ng mga sinaunang tao ang naging daan upang matutong magsalita ang tao. Ang mga sayaw, sigaw o incantation at mga bulong ay binibigyan nila ng kahulugan at sa pagdaan ng panahon ito ay nagbabago-bago. So dyan nabuo ang teoryang Tararabumdeye. Dumako na tayo sa mga tungkulin at antas ng wika. Ang isang tao ay may kakayahang magamit ang wika sa pitong mga tungkulin. May mga pagkakataon ding kailangan gamitin ang dalawa o higit pang tungkulin sa isang pagkakataon. Ang pitong tungkulin ng wika ay maaaring uriin sa mga sumusunod: pang-interaksyonal, pang-personal, pang-informative, pang-instrumental, pang-imahinasyon, panregulatory, at pang-heuristiko. So, unahin natin ang pang-interaksyonal. So, ang katangian ng tungkuling ito ay ang makapagpapanatili o makapagtatag ng relasyong sosyal. Ginagamit ito sa pangangamusta at pagpapalitan ng biro. Ito rin ang madalas gamitin ng lihim pangkaibigan. Ang pangalawa ay ang pang-instrumental. Ito ang tungkulin ng wikang tumutugon sa mga pangangailangan gaya ng pakikitungo sa tao, pangangalakal at pag-uutos. So yan ang pang-instrumental. Ang sumunod naman ay ang pag-regulatory. Sa tungkuling ito ay ginagabayan at kinokontrol nila ang kilos o asal ng tao. Makikita ito sa mga direksyon at mga paalala o babala. Ang pang-apat ay ang pang-personal. Ito ay naghahayag ng sariling damdamin o opinyon tulad ng editorial. Ginagamit din ito sa formal at di formal na talakayan.
Sunod naman ay ang pang-imahinasyon. Sa tungkuling ito ng wika ay ginagamit sa pagpapahayag sa malikhaing paraan. Halimbawa nito ay ang pagsasalaysay, paglalarawan at iba pang akda pampanitikan. Sumunod naman ay pang-heuristiko, naghahanap ng mga impormasyon o datos gamit ang pananaliksik, pakikipagpanayam at survey. Ang panghuli naman ay ang pang-impormative, nagbibigay ng impormasyon o datos. Halimbawa nito ay ang mga ginagamit sa pag-uulat. Ang mga panahong papel at balita sa pahayagan ay ginagamit sa paraang pasulat. So yan yung mga halimbawa sa pang-impormative. Dumako na tayo dito sa antas ng wika. Ito ay mayroong 7 antas ng wika. Una ay ang pampanitikan, pambansa o lingua franca, idiolect, dialect, wikang teknikal, koloktyal, at balbal. Unahin natin ang wikang pampanitikan. Mga salitang ginagamit ng mga manunulat sa kanilang akdang pampanitikan. Ito ay ang salitang karaniwang matatayog, malalalim at masining. Halimbawa nito ay ang mga idioma tulad ng naglalaro ng apoy at tayutay gaya ng bumabaha ng dugo. So yan yung mga halimbawa ng pampanitikan o wikang pampanitikan. Ang pangalawa ay pambansa o lingua franca. Ito ay mga salitang kilala na ginagamit sa pook na sentro ng sibilisasyon. Ang mga ganitong wika ay di maituturing na dalisay. Halimbawa nito ay ang mga pinaghalong Ingles at Tagalog o Engalog at Taglish. Ang pangatlo naman ay idiolect, na ibang paraan ng pagpapahayag ng isang individual. Ito ay may kaugnay sa kanyang personalidad, katayuan sa buhay at uri ng salita ginagamit niya na bunga ng kanyang karanasan o kinalakihang kapaligiran. So halimbawa nito ay ang kaibahan ng pananalita ng mga nauna at makabagong henerasyon tulad ng kumusta po kayo ng mga nakakatanda sa musta po ng mga kabataan ngayon. Ang pang-apat naman ay dialekto. Ito ay ang mga salitang ginagamit ng mga tao sa isang partikular na pook o probinsya. Makikilala din ito sa pagkakaroon ng ibang tono o punto tulad ng paggamit ng ga ng mga taga-Batangas. Sa Quezon naman ay ang paggamit ng salitang ay at a naman sa Bataan. So mayroon din naman akong mga ibang salita na naobserbahan katulad na lang doon sa Maasin na yung mga salita nila na may Y ay pinapalitan nila ng J. So kagaya na lamang ng sayaw ay pinalitan nila ang Y ng J at nagiging sadyaw iyon.
So, ang panglima ay ang wikang teknikal. Ito ay ang wika na makabagong teknolohiya. Wika na ginagamit sa agham at matematika. Halimbawa nito ay ang CPU o Central Processing Unit, RAM o Random Access Memory. So, ang ginagamit na lang nila rito ay yun yung mga naunang letra sa isang salita na mas pinaikli imbis na buuhin ang salita ay yan yung mga nasa unahan na lang ang kanilang kinukuha. Ang pang-anim naman ay ang wikang kolokyal. Ito ay ang mga salitang ginagamit sa mga pagkakataong impormal. Halimbawa nito ay ang pagpapaikli ng mga salita gaya ng salitang meron para sa mayroon, kailan para sa kailan, at teka para sa maghintay ka. So yan yung wikang kolokyal. At ang panghuli naman ay ang wikang balbal o balbal. Maituturing na pinakamababang antas ng wika. Hindi ito reminado o makinis. Kabilang dito ang mga salita sa kalye na ginagamit ng mga bading, bakla o third sex. Halimbawa nito ay ang mga salitang tsaka, waley, chariz, taruz, epal at iba pa. So yan yung mga salita na madalas marinig natin sa mga bakla, 'di ba? Yung iba nga ay binabaliktad pa nila yung mga salita at hindi yung iba ay hindi nakakaintindi. Yung nakakaintindi lang sa mga sinasalita nila ay yung mga kapwa bading o mga kapwa nila kung ano ang kanilang mga gender. So yan yung halimbawa ng balbal o wikang balbal. At yan lang po at maraming salamat sa pakikinig. Ako nga pala si Binibining Duane Ramirez, ang iyong tagapag-ulat ngayong araw. Salamat!